Alam niyo ba na hindi ako dati naniniwala sa mga ganito? Totoong totoo pala ang sinasabi ng mga gumagawa nito. Guys, bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Alam niyo ba kung bakit ko sinasabing napakaginhawa tuwing kayo ay gigising? Kung nung araw na pag ako'y natutulog ay talagang parang ang bigat ng aking batok, parang ang bigat ng aking ulo, parang sa alanganing oras parang nagigising ako at meron akong nararamdamang kirot sa aking katawan. Pero mula nung ginawa ko to, talagang napansin ko itong 1 week lang na ginawa kong ito ay talagang napakaginhawa. Kung kaya ko sinishare sa inyo, kaya pala yung sinasabi ng iba na talagang kapag ginawa ko to ay talagang magpapasalamat pa ako sa kanya. Dahil talagang kakaiba ang sigla ng iyong katawan, kakaiba ang iyong aura, at ito daw ay pampatanggal ng malas, pampatanggal ng mga mabibigat sa loob ng bahay na talagang hindi natin nakikita. So guys, talagang i-try nyo dahil talagang napakaganda. So ang gagawin lang ninyo ay maglalagay lang kayo ng asin dyan sa lemon. At pag nailagay nyo, ay ilagay nyo na sa mga sulok o lalong-lalo na sa mga malapit sa bed at sa mga ila-ilalim ng kung saan-saan na nafe-feel mo talagang napakabigat ng inyong pakiramdam. Dahil ikukwento ko nga sa inyo, dahil sa hindi naman ako natutulog sa aking bahay, dito kami sa malapit sa kung saan malapit ang trabaho ng mga anak ko at kung saan ako nagtatrabaho, ay dito ako ngayon natutulog sa isang room ng anak ko. So, ever since talagang pag ako'y dito natutulog, dahil nga maliit naman yung kwarto, ay talagang na meron akong nararamdaman talaga na kahit anong unan yung aking gamitin ay sumasakit ang aking ulo, sumasakit ang aking batok, at hindi ako napapalagay sa pagtulog. Kung kaya talagang minabuti ko na talagang gawin naman ito at wala namang mawawala. So nilagay ko sa malapit sa aking tulugan, <clears throat> sa mga kung saan-saan na natutulog yung anak ko at kung saan-saan na medyo nakakaramdam ako ng bigat, doon ko nilalagay. O halos lahat ng buong kabahayan at buong kwarto ng anak ko ay nilagyan ko. Guys, talagang kakaiba. I-try nyo at wala namang mawawala at swerteng-swerte pa. Thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!